Saktong ano, bababa. Para mo, saktong bababa.
And dance slowly.
Oh, sige. Naalala ko yung sa may ano, eh, bakery yata yung bumaba kayo.
Ha?
Bakery.
Bakery ba yan? Kalimutan ko na, matagal na panahon yun.
Ba kaya? Nga eh. 2 years?
Gabi pa yun.
Tagal mo rin hawak yan.
Matagal na lumipat kaya dito sila.
Hmm?
Matagal na lumipat.
Hindi, ano, umuwi-uwi lang si Onat doon.
Ayan.
Tapos, may time na umuwi na sila rito sa kanila, sa Baano.
Oo. Pero dito family ng girl.
Ah, malabon, malabon. Malabon. Gol. Ganda mo. Tama na to. Kahit kailan ka.
Yan, yung hawak mo. Sana hindi ko nilalabas. Sana hindi ko. Kaya nalapat, di ba?
Ano, pang Facebook?
Hinata ko pa nga yan. Punta sa garahe. Hinata ko pa, tapos sa ata ko,
Unang
Ha?
garahe ko. Pinarya ko pa naman.
Busy ka lang.
Sabi mo kasi.
Labala pa ako. Ano driver yan?
Ay, tagdepende. Lang.
<laughs>
Marami sa PVC dyan, oh.
Kaya na po yung 100 papalit. Papalitan ko po.
Sandaan.
Anong araw ba ng 28?
Ha?
At sabi ni Arvin ano, tinanong ko sa kanya saan bababa.
Baka malambot ko na. Malambot marunong ka.
Sabi niya naman, Hulo, 13 bayad. San Luis.
Ha?
<laughs> Ang ganda ng sagot niya eh.
Ano kumamagi?
Malayo ba?
Malayo yun. Parang dito hanggang Divisoria.
Kala mo lang yun.
Hindi ka kalayo?
Ay, mula sa bahay pala namin hanggang Divisoria.
Ay, 50.
Tapos,
Ilan yung dalawa? Ha?
28. Anong araw ba nun? Wala bang alam ba? Cellphone mo?
Wala, teka lang.
Cellphone mo?
Lolobat nga eh.
Ano ba? Wala kang dala charger na.
Wait, meron akong dala. Kaya 23, 24, 25, Friday, Monday.
1, 2? Wala na.
Monday, Tuesday, parang gano'n.
100, apat na dire.
Ay, hindi. Thursday.
Yung 100 na isa.
4,
Ano na yan?
Hindi nag-Sunday. Ay, hindi
Tuesday.
Saan yun?
nag-Sunday.
Isa lang po, diretso.
Ay, hindi nag-Saturday.
Diretso rin? Ilan? Isa?
Isa lang.
Ano ba? 23,
Isama kita eh.
Wednesday.
Wednesday?
Ay, tres ka? 3 piso.
Wala ko
₱5 lang po eh. Wala po.
Saan yung boyfriend?
Ha?
₱5 lang. Wala.
Wala. Wala.
Wala ba?
Love trip ah.
Wala ko. Wala na lang eh.
<laughs> Natatawa ako kasi sa music, ang galing
Tinatago mo na sa akin, pero ayaw mo
Lima.
ng music eh.
pakilala.
Di ba may ako kwento ko sa'yo?
Walang pera.
Wala kasi sa akin.
Ano music?
Nakakasayaw yung
5 peso daw bariyan niya.
May ano ka?
Akin na.
May boyfriend ka na?
nakakasayaw ka sa music eh.
Oh, classes.
Ano ba yung music mo?
Ha?
Mga ganyan, naliligaw.
Mga nakakatawang music.
Wala. Isa.
Wala eh.
Dalawa.
Dalawa?
Parang wala na wala napasok isa.
Ha?
Ano tayo? Napasok ko yung isa.
Wala, nagdala ako ng camera na
Oh.
Tapos meron na isa.
maganda yan.
Pili talaga, oh.
Oo.
Ay, standard ka rin, oh.
Hindi. Wala nga eh.
Ha?
Wala. Wala ka lang.
Malay ko, kaya kailangan ko nagtatanong kung ulo. Nakalagay, palaway.
Ano ron? Ano trip nila ron?
Ha?
Ano trip nila ron?
Oh, tanong ko.
Ano ba meron doon? Ha?
Binyagan lang.
Ninong ka nga.
Ha?
Birthday ni ano, ni Rose?
Ha?
Ay, isang taon na ba?
Ninong ka rin.
Isang taon na. Birthday ni Rose yun.
Birthday din? Ayos ah.
Ba't ano ba yun? Ano ba meron?
Binyag.
Ah, binyag. Kain lang ako doon.
Siyempre, kain din tayo doon.
Konti lang, meron yung mga shot lang. Kami galing lang inuman kagabi.
May lakad ka ba?
May pasok ko bukas.
Mamaya? Ano oras?
Mamaya may pasok ka?
Bukas. Bukas.
Bukas pa pala eh.
Bukas pa pala eh.
Pare-paras tayo may
Mahirap, mag-overtime ako bukas. Mag-early shift overtime ako.
Hindi pumasok, lalabas ka rin eh.
Kung pwede yun. Kailangan ko maghabol ng oras. Kulang-kulang ako sa oras eh.
Ano oras pasok mo, sir? Sir, ano oras pasok mo?
Alas 5 pa naman. Pero maaga pa ako papasok.
Alas 5 ng...
Hapon.
Sabi mo maaga eh.
Maaga pa ako papasok. Papasok ako ng alauna. Kasi kailangan ko
Pasok namin, ano, alas 4 madaling araw.
Ano oras pa, ano, pinaka time?
Wala kayo sa lolo ko.
Pinaka-oras ng time.
<laughs>
Alas 8.
Sa 8, 8 to 6.
Nagugutom ako, sumasakit lalo tiyan ko.
Ako rin, nagugutom na ako.
Absent ako ng ano eh.
Di ba ako nakain eh.
Monday to Thursday, absent ako ng
Tapos sumubo sa bahay.
Ako yung nakain.
isang oras.
May pagkain sa bahay, ako yung nagmamadali.
Sumobra ako para Biyernes, 8 to 5 lang ako.
Kung kumain na ako, kayo mabubulok roon.
Tapos Sabado, half day ako.
Ako nga, sinubo ko lang, naubusan pa ako ng
Oo.
Wala.
Kaya.
Ayaw kasi nung ano, Sabado, mag-ano ka, yung good day.
gulay lang.
Parang, Sasara ko na yung negosyo ko.
Saan ka ba? Saan ka ba? Saan ka ba sa tabi na po.
Ah, pero yung hiram ako ng ano, dyan sa Kalaw, alam mo yun? Kanina.
Oo, alam ko yun.
Hiniram ako dyan. Kaya dyan ako pumapasok sa ano. Simula ako nung sa
Ito na, ako wala ako makikita. Wala ako makikita. Nasa akin ko lang nakatrak.